Ano po siya, 0.25 to 0.50 ppm, parts per million. So napakataas po, 'di ba? Hindi po natin yan kailangan sa ating aquarium. Makikita nyo po, sobrang taas po ng ammonia. Ito po yung naging result po ng ating test, ammonia test doon po sa ating pine-prepare po na tubig. Okay, good morning. So, ngayon po yung topic po natin is paano po mag-test ng ammonia po sa tubig. Okay. So, meron po tayo ditong bagong tubig. Okay. So, safe na po ba siya para sa ating isda na bago pong ilalagay? So, hindi na po ba delikado yun? So, ang gagawin po natin, itetest po natin ngayon yung tubig. Okay, gamit po yung ating test kit. Okay? Okay, so ito po yung ating freshwater test kit, di ba? So meron tayong test kit sa saltwater, which is andito. Ayan, meron po tayong pang saltwater dito, Reef Master. At saka meron din po tayong for freshwater. Okay, so ang kailangan po natin ngayon is yung para sa ammonia. Okay, so meron po tayo dito ammonia. Okay, ammonia bottle 1, ammonia bottle 2. So nakalagay po dito is 8 drops daw po. Ayan oh. 8 drops yung idadagdag. So 8 drops dito, 8 drops dito. So first, lalagyan po natin to ng 5 ml po na tubig galing doon sa ating aquarium kung saan po tayo mag-test. Okay, ganito lang po yan. So ayan na po. So yung ginagamit po nating brand, simula pa po dati, kahit po sa ating saltwater is yung API po na brand. Okay, mas tested ko po yan siya. Okay, so lalagyan po natin siya ng water po na tank water hanggang mag 5 ml po. Meron naman yan pong guhit, ayan o. Dito, so okay na yan. And then, ito test na po natin siya. Okay. So ngayon, unahin po natin yung bottle number 1. I-shake lang po natin siya. Ayan. And then, okay, so, dito nga. Okay, balik 8 drops tayo. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Ayan, then yung bottle number 2 tayo. Okay, ayan. So, 8 drops, 8 drops din po nung bottle number 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. So, wait po natin ng 5 minutes para po makita yung final result.
Color chart comparison.
So, shake lang po natin siya. Shake lang po natin ng maayos. Ayan.
Okay. So, 5 minutes po. Bali, ito po yung ating test kit. Okay, so dito po natin i-compare kung gaano po ka taas yung result po ng ating ammonia doon sa ating aquarium. So, yan. Yung ppm po, ayan, 0 ppm, ibig sabihin po parts per million. Okay, ito banda dito, medyo tolerable pa to ng mga isda, 0 ppm to 0.25. Pero dapat talaga is 0 po yan. May ambulance. Okay. So, dapat po talaga is 0 po dapat yan. So, wala po dapat ammonia na present sa ating mga tanks kasi delikado po yan talaga sa isda. So, sige po. Titingnan po natin, ikukumpara po natin kung alin po yung kulay nito doon sa yan. So, balikan ko po kayo after ng 5 minutes, okay? Okay, so ito na po siya after 5 minutes. So, dito pa lang po, makikita na po natin, eh, kung kabisado nyo po yung color chart ng ating test kit, eh, makikita nyo na po na <laughs> dito pa lang, eh, mataas po yung ammonia niya. Bakit? May papakita ko po sa inyo. So, ayan po. Hindi po siya zero. So, around between ano po siya, 0.25 to 0.50 ppm, parts per million. So, napakataas po, diba? Hindi po natin yan kailangan sa ating aquarium. Mapapansin nyo na lang po yan pag naglagay kayo ng isda, eh maya-maya naghihingalo na. Diba? Pwede magkaroon siya ng gill burn. So, kahit malakas yung aeration nyo, yung isda nyo nasa taas na, naghihingalo. So, ayan po yung silent killer po ng ating tank. So, ito naman po, ay sinacycle ko po ito ngayon ulit. Nilagyan po natin ito ng decaying matter. Okay, sa case ko po, nilagyan ko po ito ng patay po na isda. Ayan po, kaya tumaas po agad yung ammonia niya. Ito po yung natural cycle po na pwedeng mangyari dito. Pwede rin naman po mga dahon-dahon na mga nabubulok, pero sa akin po is patay na isda. Nilagay natin dito. Okay, so ito po is natural cycle. Pwede naman din po, lagyan nyo agad ng nitrifying bacteria. Pero para po sa purpose nitong video, ay nilagyan ko po siya ng ano, at ipapakita ko po sa inyo yung pag taas ng ammonia. Ayan po. Dito po kasi, dito sa mga aquarium natin, mga ammonia free po ito. Kasi very ano na po ito, Very age na po yung mga tubig. Bibihira po tayo magkaroon ng ammonia spike dito. So, ayan lang po. Makikita nyo po, sobrang taas po ng ammonia. Ito po yung naging result po ng ating test, ammonia test doon po sa ating pine-prepare po na tubig. At pwede rin po itong mangyari kahit po sa hindi natin bagong tubig, ha. Kahit saan po ng mga aquarium, kung nag-overfeed po tayo, may namatay po na maraming isda, or sabihin pa natin may namatay po na mga maraming halaman. So, ganyan po ang mangyayari. Ano po ang first aid nito? Stop feeding po agad tayo. Tapos, partial water change po, 25% hanggang 80%. Depende po sa dami ng isda, depende po sa bioload nyo sa aquarium. Pero yun lang po muna ang first aid natin. Okay, at i-observe po natin within 48 hours, huwag lang po muna pakainin yung mga isda. I-observe po natin kung meron pong pagbabago sa kanilang health. Okay, thank you po. Magandang araw. God bless.